Hindi ka patatama rin. Hey! Bike, bike for life. Ikot-ikot lang, papawis. Okay din naman sana mag-basketball. Kaso ang dami tao sa court lagi. Overtake, overtake. Okay, sweet potato. Sweet potato. Traffic talaga ba eh? Alright. So, uy. What the fuck? Let's go. Alright. East Bank Floodway. Buti natin to. Floodway. Traffic ah. Balik na ako. Alright. U-turn tayo, U-turn. Sana kamote na. Ano tayo, ang traffic. Nakita ko si Kuya Lat. Pipila yun sigurado. Salubungin natin. Ew! <laughs> Ewan ko na. <laughs> Mag, meron.
Ha?
Wala na ano yung F B ko kagabi, putang ina.
Bakit ano nangyari?
Ewan ko bigla naging gano'n yung nakalock na siya.
Bakit?